Yan, ganyan.
Lalo di no tiles. Lalo no tiles ti pagbadengan nyo, agannad kayo, tan nagalis ti tiles. No mabalin, adda ti tsinelas yo, taon ti balay. Yan.
Oh, data nasakit data, data tinitugtog di semento.
Oo.
Data paglutak na.
Lalo dita CR. Yan. Ang kayo na dyan, ako.
Natammakada nga kasta. Di na.
Dato eh, no naitamakad yo la unay dayta, ket na-dislocate. Nakaw.
Dato.
Oh, nagrigat nga isubli dayta, ina. Annad kayo ti tiles. Ay, na dyan, pipipikal dito eh.
Wen, nagpipikal, suda nga dua. Basta nga nagpuskol.
Minom ka lang ti danum niya.
Nagpuskol ti panagriinna, kasla nga eh.
Basta tayo, tininuman niyo ang danum. Ano na eh.
No makainumak ako, sala ko uminom.
Dapat nayunan niyo danum ta bagiyo, inay, tapno maiwasan niyo ti cramps, maiwasan niyo ti pipikel. Ano matidog pa iti biag?
So, meron.
Meron pa ba si Amang?
Data na, nagsakit ko, data naitugtog. Di ngay naipalebak.
Dito lang, dito mama. Ito nasakit.
Ano, nasakit data?
Ito na eh.
Oo, data.
Eh, wala nga to eh, na Uy, napaskiran.
Napos ko lang.
Ata lang eh. Ti mama gamin di basit na to lang, no? Siyempre, nasakit.
Ang sakit
Yung mama mo, ti kuana na yung awan iti urat nga kuana.
Nalipit.
Yun nga lang, tumama yung ano dito, napakasakit.
Oo. Ano, nasakit mo.
Sige lang, inang, tano ko. Tano agdaloy di darayo.
Ay, naku, Diyos ko. Napay trabaho amin idiay balay, ta awan makadua.
Niya ito.
Diyos ko.
Ayos natin.
Ah?
Okay.